Ang kapal ng sludge. So pagdating dito sa, yan o, kapal po ng sludge niya. So ito pa po isa sa problema niya. Yung makina po, puro sludge na. Ito po. Hmm. Yan. So ito po ang lagi ko pong sinasabi, na kapag hindi po natin sinunod yung ating change oil interval, ganito po ang mangyayari sa ating makina. Magiging putik po yung loob. five thousand or six months po, sundin po natin yung change oil interval. Mas, mas mahal po ang magpa, uh, overhaul kaysa mag-change oil po. Yan, katulad po nito. Ang kapal na po ng ano niya, oh. Oh. Ang kapal na po niya sa loob, oh, yun, oh. Lalo na po dito sa loob. So ito po, may possibility po ito na magbara po ang ating strainer, uh, oil pump, at saka yung ating filter. Yan. Yan. So, sundin po natin ang ating change oil interval. Every, sa fully synthetic po, mas maganda po every five thousand or six months. Kung ano mauna. Gamitin mo ba po yung sasakyan mo? Hindi. Kailangan mo po i-change oil. Yan. Kasi marami po nagtatanong sa atin, hindi po masyadong gamit yung sasakyan daw. Kaya minsan inaabot ng isang taon, inaabot ng dalawang taon bago mag-change oil. So mali po yun. Gamitin mo man po hindi yung sasakyan nyo, kailangan po natin mag-change oil. Yan. Para iwas po dito. Iwas general overhaul. <laughs>